Yan, daghan kayo din na picture-picture mga katupay eh. Oh. Hello mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga katupay. Dito pala ako ngayon sa kano. May sakto ng Carmen yata mga katupay, Chocolate Hills mga katupay. At dito yung kuha kayo ng ticket mga katupay. Ayan oh, Chocolate Hills parking area. And dito na rin kukuha ng ticket mga katupay para makapasok na doon sa may parking area ng Chocolate Hills talaga mismo mga katupay. Dito yung parking area nila mga katupay. Oh. Maluwag naman yung parking area nila mga katupay. Dito kami ngayon mga katupay, naglaag-laag kami ngayon dito. Pagbalik na naman ng Maynila mga katupay ay talagang puro trabaho na lang. Kaya habang nandito kami sa Bohol mga katupay, sinamantala na rin namin ang pagkakataon mga katupay. Dito doon na yung mga kasama ko, kumuha na ng ticket. At doon yung kuha na ng ticket mga katupay.
ID ng Bohol.
Di dahil pwede mo na ticket ya?
Ha?
Ha? Tourist na inuta ni ron.
Ha? Ako, tourist. Atong tulo kay 200. Oh, mga senior kami ug ang
200 pili ba yan? <laughs> O dyan, unsa may sakyan na to dito nga perte mang laywa pa to? Ah, shuttle bus. Kailangan pala mga tupay. Dito kukuha ng ticket at pagkatapos mga tupay ay meron silang shuttle bus mga katupay para dalhin na doon sa taas. Para dalhin na doon, oh. Kita nyo yung mas malayo mga tupay, oh. Ayan. Yung tuktok na yan mga tupay. Diyan tayo papunta. Para matanaw na natin yung mga bundok mga katupay na halos pare-parehas yung ano, hugis mga katupay. At dito lang yan makikita sa Bohol mga katupay. Okay mga katupay, sasakay na tayo sa ano, shuttles bus at nang makapunta na doon tayo sa taas mga katupay. Okay. Asa man ganang diha kas likod?
Yes.
Adiri miyaya. Okay.
Yan mga katupay, papunta na tayo sa taas mga katupay. Sa taas na Chocolate Hills mga katupay. Masarap kaya yung chocolate na yan? Ha? Ay, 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 pakita. <laughs> Papasok na kami doon mga katupay sa Chocolate Hills. Laglag karon dito ngayon ang mananap mga katupay. Kami ngayon kami dito mga katupay. Mga katupay, dito na kami sa taas mga katupay. Dito lang kayo ibababa mga katupay pag galing kayo sa kuha ng ticket paakyat dito. Dito kayo bababa tapos aakyat na naman kayo doon sa taas mga katupay. Ayun oh. Buti nga ngayon mga katupay ay hindi ganong mainit. Oh, yan naman na lang yung tuhod ha. Kaya kapatid ko mga katupay, si Charina Gonzales, artistahin. Ito rin si Celestina Gonzales. <laughs> Ayan oh. Diba? O, tara na. Andam-andaman na ninyo mga tuhod karon kay musaka na ta. <laughs> O, di ba? Pwede. Ayan oh. Aakyat na tayo mga tupay oy. Amorag taas-taas gyud po niya to ang akyatonon mga tupay ba. Oh. Pero okay ra oy kay medyo bata-bata pa ko. Kira lang ito lang yung mga kasama ko mga tupay. Murag yan, dahan-dahan ito. <laughs> Oh, ada. Kaya tupay, paakyat na tayo. Whew. Ayan oh.
ਮਾਮਾ ਹੀ ਦੇਖ ਰਹੀ ਹੈ ਬਰਕਤ ਆਪਣੇ ਆਪ। ਅੱਛਾ ਸੁਣੋ, ਉਹ ਹੁਣ ਤਾਂ ਰੈਂਟਲ ਅਪਰੂਵ ਕਰ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਮੇਲ ਕਰ ਦੂੰਗਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਲਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਵੀ ਅਪਰੂਵਲ ਦਵਾ ਲੂੰਗਾ।
Ay, ay, ni pahuway na lagi. Pila pa ganito ka ang-ang. Pahuway naman.
Hindi, kanya-kanya pala sila. Hindi lang isa.
Ayan oh. Oh, purag taas-taas pa yun na ito ang at katunon ba? <laughs>
Kagaganyan mo ba iba makita mo pa eh.
Kunyari ka ba dyan eh?
Kita yung mga kigol nila. <laughs> Kita yung mga kigol nila.
Edit with ka.
<laughs> Lami po ni mawahi tagamay ba kay. <laughs>
Ah, dito kasi di ay.
Ang ano eh. Ah, pawawahi bitaw ko kay ron na para alegre ba. <laughs> Murag taas-taas gyud ni mga tong katkat konon mga katupay oy.
Are we going to take a rest first or straight na?
Yan oh.
Straight na? Straight na.
Oh ha?
No,
Sige saka. Mana itong gipangita. <laughs> Saka oy. Balag mga tuhod diya mga. <laughs> Hinihini ra gud. Ay napugpug sa og mo sakit na gani. <laughs> Medyo mo sakit na gani tuhod, ah. Pahuway sa.
Bakit? Pwedeng Sa moto ah.
Nindot pugyo oy.
Doos is na tubag ako. Ah, hindi ka na pwedeng, hindi ka na masaya na. Alam bakit?
Tanawa gihanga talaga kuno. Ngayon na rin kuno tabang.
Manila, nindot na exercise.
Nah, gabaw. Nah, gabagut-bot. <laughs> Kita na kiguli mo ba? <laughs> Hanga di oy. Kita lagi ng kiguli mo ron. Ito ah. Ubos. Madyo ganun po timing po ron kay murag nilandong oy.
Ay, thank you Lord. Abot na ta.
Adi na kita sa taas.
Oh, dito na kami sa taas mga katupay. Pinakatuktok na to dito mga tupay at tanaw na tanaw na dun sa baba mga tupay. Ah, marami na. Ah, porma ko nagduro eh sabi. <laughs> Matud pa. Porma ko no kaya ron nga picture na ko no mga tupay ba. Yan, daghan kay din na picture picture mga tupay eh. Oh. Nindot na sa dito sa taas mga tupay. Yan ang Chocolate Hills mga katupay. Nakapunta na talaga ako dito mga tupay. Yan o. Wow, wow, <clears throat> Yung kalsada sa baba. Oh.
Sige, aliko. Aliko.
Ito, arakan mga tupay, mga bundok-bundok mga tupay oh. Ayan oh. Maganda rin mga tupay, di ba? <clears throat> Ang ganda ng mga bundok-bundok. Chocolate Hills.
Dang, Lloyd, disire. Sige. Lloyd, unya na lang kamo duha dong.
Okay na mga tupay, di na namin sa baba mga tupay. At mamaya-maya mga katupay ay Baba, dito na kami sa taas mga tupay. At mamaya-maya lang mga tupay ay bababa na rin kami. At makita din kami dito mga tupay. At siyempre magkasama na rin pagbibideo mga tupay para bahagi rin naman sa inyo mga tupay, no? Ang ganda na dito sa taas. At timing din yung punta namin ngayon dito mga tupay dahil makulimlim, hindi siya mainit mga tupay. Kaya ayos na ayos yung punta namin ngayon dito. Sulit. Sulit na sulit mga tupay. Okay mga tupay, hanggang dito na lang. At siyempre magkita-kita na lang din tayo sa susunod kong mag-upload ng mga video mga tupay. Nakapunta na talaga ako dito sa Chocolate Hills mga katupay. Bye bye mga katupay.